I have so many questions in my mind po na mas pinaniwalaan niya yung asawa niya kaysa sa akin. Nandun ako sa punto na baka inisip din ni Mama na masisira yung family nila.
Magdedemanda na kaya si R C para makulong ang kanyang stepdad?
Ano kaya ang mangyayari sa kanyang buhay?
Patuloy nating subaybayan ang kwento ni R C Paraso dito lang sa The seven hundred Club Asia.
Susunod na!
Welcome to The seven hundred Club Asia. Sonjia, meron bang pagkakataon sa buhay mo na may gusto kang sabihin pero di mo magawang sabihin? At ano ang pumipigil sa'yo?
Alam mo siguro, Eric, nung bata ako, kasi bu-, binubuli ako sa school service noon eh, nung mga prep or grade one ako. Parang hirap lang na ikwento kasi yung shame that came with it, yung sinasabunutan ka palagi ng mga ka-school bus mo, tapos kung anong names yung tinatawag sa'yo.
Wow.
Parang there was just too much rejection and shame to even begin to, uh, tell that to somebody.
Hmm.
Yun, yun yung pinakamahirap.
Kasi nga nakakahiyang aminin.
Mm-mm-mm.
So, so Sonjia, tulad mo, naranasan din niya ni R C.
Mm.
May mahalagang pangyayari sa buhay niya pero nahirapan siyang sabihin. At kung masabi man niya, paniniwalaan kaya siya?
Ano kaya ang gustong ikumpisal ni R C? Patuloy nating subaybayan ang kanyang kwento.
I have so many questions in my mind po na mas pinaniwalaan niya yung asawa niya kaysa sa akin.
Bagamat nais na maipakulong ng tita ni R C ang kanyang stepfather dahil sa sexual abuse, mas nanaig sa kanyang ina na huwag ipagpatuloy ito.
Nagalit ako eh, pero mas nanaig yung love ko sa kanya, kay Mama. So, inunawa ko siya. Kasi nga, nandun ako, nandun ako sa punto na baka inisip din ni Mama na masisira yung family nila. So, inintindi ko hanggang dumaan na lang yung mga araw na naging normal na lang at bumalik sa lahat.
Hindi naglaon, nagbukas ang kaisipan ni R C sa pagbibisyo, kasama na ang paggamit ng droga dahil sa impluwensya ng kanyang mga kaibigan.
Nung una, ayoko pa. Pero nung huli, nag-e-enjoy na din akong gawin. And also, yung pagsisigarilyo, uh, ginagawa ko siya, ginagawa ko siya. Parang yun yung naging parang pang-coping up ko din. Mm-mm. And everything was just parang normal for me. Nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko. Kasi feeling ko doon, pag ginagawa ko siya, parang feeling ko may value ko dito ah, ang angas ko dito ah.
Dagdag pa rito, nagkaroon ng porn addiction si R C.
Magkakasama kami, and hanggang naging addiction na namin, parang never comes a day na hindi kami nanonood. Masaya lang ako napapanood siya. And somehow, uh, ginawa, ginagawa ko po is touching myself na lang.
Mm-mm. Ganun po yung nangyari. Minamask ko yung sarili ko para hindi nila makita yung totoong ako. Na pag ako na lang, talagang grabe yung nararanasan na pain, yung pag-iyak, lahat-lahat. Pero in front of the public, uh, ibang R C naman yung nakikita nila.
Habang nagbabago na ang pag-uugali ni R C, ang kanyang ina ay binitiwan ang pagbebenta ng droga.
So she decided to stop na dahil nga maraming times na siyang nakulong and ang daming death threats na sa kanya. Nakita ko eh, buma- gumagawa ulit siya ng diskarte na kumbaga patas. Yung gaya na ginagawa niya dati, nagtitinda-tinda.
Sa tulong din ng kanyang tita ay naimbitahan si R C sa Center for Community Transformation na naglalayong gabayin ang mga tao sa tulong ng Bible Study Group.
You really have to attend the morning devotion, yung mga ganon. So, doon na po nagsisimula yung eagerness ko na I really want to change. Doon parang nagsisimula na talaga yung journey ko as Christian. Pero hindi pa ma- malalim. Sobrang babaw pa talaga.
Ang pagtahak tungo sa pagbabagong buhay ay hindi naging madali para kay R C.
Parang go with the flow ka lang. So masasabi ko na nung time na yon, eh hindi pa talaga founded yung aking faith kay Lord. They were more into transformation. Nandoon din po sila. And I was wondering, sabi ko, paano ba mag-transform? Paano ba magbago? Sobrang tug of war po talaga. Kasi para kang sakang, yung kabila mong paa for change, yung kabila naman paa, gusto pa tumikim eh. <laughs> Gusto pa. So napakahirap po.
Talikuran na kaya ni R C ang mga masasamang gawain at lumakad siya sa tuwid na landas? Tunghayan natin yan sa tampok nating kwento ngayong linggo.
Sonjia, nakita natin, no, nagsimula ng mag, mag-manifest.
Yeah.
<laughs> Ito yung word na manifest.
Oo. Totoong manifestation.
Ito yung totoong manifestation of the past.
Yeah.
Nag, nagkaroon ng gateway, ng, ng daan, yung kaaway, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Maliit na butas lang from the past, and now it blossomed into a negative thing, nalulung na rin siya sa iba't ibang masasamang gawain.
Mm-mm. And because of that, syempre, the shame that comes with it, kailangan niyang feeling niya, kailangan niyang protektahan yung sarili niya, kailangan niyang itago.
Hmm.
Kung hindi, lalong makikita yung um, parang feeling niya lalo siyang marereject kapag lumabas ng lahat ng ito, di ba? Alam niyo po yung kwento ni R C, isang paalala na lahat po tayo may mga naging, minsan ay naging lihim na talaga sa buhay. Hindi siya isolated, isolated case. Minsan, ito'y kabigatan, madalas kasalanan. Pero ang Panginoon ay laging handang magpatawad at maglinis. Kagaya nga po ng sinabi niya sa First John one verse nine, subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid.
Amen. Dahil sa pag-ibig at biyaya ni Kristo, pwede rin nating tawaging R C ang ating buhay. Redeemed by Christ.
Amen. At tanging sa pananampalataya kay Jesus, doon lang tayo mariredeem. At nagsisimula ito sa isang simpleng panalangin, taos-puso at puno ng pananampalataya. So, if you can relate with R C and maybe like her, may mga tinatago ka sa buhay mo, maybe heaviness, uh, in your life or things that have happened that are just too shameful to even, um, talk about. But the Lord sees the heaviness in your heart. The Lord sees the things that that you feel ashamed of. And He's saying, I, I'm not rejecting you. You can come to me. I'm not intimidated by those things that have happened to you. And the Lord wants to remind you, even in fact, I want to be the one to redeem you and transform you and give you a new life, a life that is filled with love, a, lo- a life that is, is filled with freedom where you do not need to be ashamed. So if that's you and you want to receive that new life, that new and, um, free life that can only come from Jesus Christ, pray this simple prayer with me. Panginoon, maraming maraming salamat dahil standing before you now, God, thank you that you see me. I am seen, Lord. You see what has happened to me. You see what I've done. And yet you are telling me, Panginoon, that you love me and that you do not reject me. In fact, you want to be with me and have a relationship with me. So Lord, today I receive that invitation. I'm saying yes to your invitation to that new life in Christ.
Mm.
Panginoon, maraming maraming salamat because you sent your Son, Jesus Christ, to live the life that I should have lived. And He also died the death that I should have died, the death that I deserve. He died that on the cross for me. And He didn't stop there. Jesus rose on the third day, proving that He is powerful, proving that He is the Son of God, that when I put my faith in Jesus Christ and receive Him as my Lord and Savior, I receive that power to transform my life. So Lord Jesus, today I declare that. I declare that I'm turning away from sin. And Jesus, today I declare that I'm receiving you as my Lord and my Savior.
Mm.
Holy Spirit, help me. Help me live the life that glorifies you, mm. that honors you, the new life that you want me to live. Thank you because I do not need to do it alone, but you empower me to live that life that comes from you and to live it for you.
Mm.
Thank you, God. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen and amen. I am praying for this person who's watching right now. You have been living in sexual promiscuity for a long time. I pray that you will be delivered in the name of Jesus. You may not do it by yourself, but God can. He will send people to reach out to you and save you. There's a person who is, um, uh, going through a, um, an H I V positive life.
Kaya kang palakasin, kaya kang pagalingin, but keep on putting your faith in God in the name of Jesus. Amen and amen. Kung taos-puso kang sumabay sa aming panalangin at tinanggap si Jesus bilang iyong Diyos at personal na tagapagligtas, isa ka ng bagong nilalang. Ang iyong pangalan ay nakasulat na ngayon sa aklat ng buhay. Kapatid, gusto naming malaman ang mahalagang desisyong iyong ginawa, kaya i-text ang "Yes, tinanggap ko si Jesus" kasama ang iyong pangalan at lokasyon at ipadala sa zero nine one seven, one two six, one four four two. Para sa ating mga viewers abroad, gamitin ang plus six three nine one seven, one two six, one four four two.
Congratulations and welcome to Christ's family. At kung pinapanood mo ang show na ito sa YouTube, i-comment mo naman na yes, tinanggap ko si Jesus, kung tinanggap mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Para naman sa mga nais maging bahagi ng aming online Bible Study Group, i-comment ang B S G at sama-sama tayong lumago sa pananampalataya. Sumali na sa aming online Bible Study Group.
Sa ating pagbabalik, makakasama natin dito sa studio si R C Paraso. Paano nga ba siya nahulog sa bisyo at sa mundo ng pornografiya?
At paano rin siya tuluyang makalaya, hindi lang sa kanyang mga bisyo, kundi pati na rin sa mapait na alaala ng nakaraan.
Lahat ng yan at marami pang iba dito lamang sa The seven hundred Club Asia, kaya huwag kayong aalis.
Maghihintay pa rin ako, Lord.
I'm Nolo Lopez, and this is my story.
I'm Jasmine and this is my story.
Tugon is now available on U S B flash drive with a downloadable discussion guide. Watch and engage in meaningful conversations with your family and friends. Donate one thousand pesos to C B N Asia and receive two bonus Tanikala telemovies, Kampihan and Senior Moment, with free discussion guides. Your support helps produce more Tanikala telemovies, inspiring programs, music, and online content that transform lives. Become a C B N Asia partner today.
Welcome back to the seven hundred Club Asia. Kanina napanood natin sa kwento ni R C na nahirapan siyang ikumpisal ang kanyang mapait na karanasan. Pero sa tulong ng kanyang tita ay aabot na sana ito sa otoridad.
Pero bakit kaya di na natuloy ang pagsasampa nila ng kaso sa kanyang stepdad?
At paano naman nahatak sa bisyo at pornography si R C?
Para sagutin yan at ang iba pa nating katanungan, narito muli si R C Paraso. Hello, R C.
Hello po, pinagpalang araw po sa ating lahat, sa lahat ng mga nanonood po.
Amen. Amen.
Yes, thank you for being here, R C, once again.
Mm-mm. So, no, tuloy natin yung
Thank you.
Yes.
kwento ni R C. R C, sa loob ng ilang taon, bakit hindi ka nagsumbong? Naghintay ka pa ng ilang taon pa para masabi mo ito yung nangyari sa'yo?
Mm-hmm. So, I think that was from grade four to second year high school, no? So, ma- medyo matagal po talaga.
Mm-hmm.
Um, una-una po kaya hindi ako nagsumbong is because meron akong fear na baka kapag nalaman ng mama ko ay masira yung family na itinayo nila together with my uh, siblings.
Mm. Mm.
So, and my stepdad.
Mm-mm.
And may threat din po sa akin na kapag sinabi ko, um, sasaktan niya or papatayin niya yung family.
Mm-mm. Mm.
So, kaya po talagang si- sinarili ko na lang.
Ilan yung kapatid mo sa stepfather mo? With your mom?
Um, ano po, ah, tatlo po sila.
Tatlo pa. Okay, wow.
Grabe, so pati buhay nila, pina, uh, parang threat ng pinangga, ginamit pang threat sa'yo ng stepdad mo.
Oo. Meron siyang... Mm-mm.
Um, yes po.
Grabe, no? And mga <laughs> anak niya yun.
Mm-mm.
So, ayun na nga. Pero ito, finally, you, uh, tita stepped in and gusto nang ipabarangay and all that. Pero bakit hindi mo nyo tinuloy yung pagsasampa ng kaso sa stepdad?
Mm.
Mm-hmm. Um, well, actually ako po personally, ayoko po talaga. Kasi nga magkakaroon ng uh, masyadong maselan yung issue. And um, nag-decide po yung mama ko na wag na lang.
Mm-mm. So, R C, dumating ba sa punto ng buhay mo na sinisisi mo din yung sarili mo o sinisi mo ba yung Diyos kung bakit, bakit nangyari to sa akin?
Hmm.
Mm. Um, siguro po yung sarili ko, sinisi ko talaga ng husto.
Mm.
And uh, sobra akong nabuhay sa takot, insecurities, yung uh, value, sobrang wala po.
Mm. Mm. Mm.
I feel, I felt worthless during those times.
Mm.
Kasi from, from, from uh, the beginning, parang walang magandang nangyari sa buhay ko. No? Pero yung sinisi ko si Lord, hindi po siguro, pero na-question ko po siya.
Bakit sa tingin mo sarili mo yung may kasalanan sa pang-aabuso sa'yo? Kasi I'm sure ang daming ganun yung iniisip eh.
Um, hindi ko rin po ma-explain nung time na yon, no? Pero pakiramdam ko na ayoko kasi parang maging burden sa mga taong nasa paligid sa akin.
Mm.
Parang lumaki ako sa thought na ako na lang, ako na lang yung uh, ma- mahirapan, ako na lang masaktan. So nung nas- na-mention ko po yun sa kanila at nagkaalaman, nagkaroon ng division sa family, kaya nag-end up na sabi ko dapat di ko na lang sinabi.
Mm.
Parang dumating din sa point na dapat di na lang ako pinanganak. Parang ganun po.
Oh. Grabe yung mga kasinungalingan sa na naririnig natin about ourselves, no?
Yes.
Mm. But yun na nga, hindi na natuloy and then nagka, umabot na tayo sa hindi magagandang habits. Paano napunta na nahatak ka na lang ng barkada mo naman ngayon sa pagbibisyo naman?
Mm.
Mm-hmm. Kasi nga po, di ba, naghahanap ako ng worth ko.
Mm.
So, maraming aya ng mga kaibigan, no, until one time, I give in, no? So, tinry ko, sabi ko, why not?
Mm.
Kasi parang worthless naman ako, wala na naman patutunguhan tong buhay na to.
Mm.
So, ano, what more pa na pwede kong magawa, no? So, I tried.
Mm.
Um, at first, parang tikim-tikim lang. And then eventually, naging bisyo na.
Ayun.
Mm.
Kumbaga yung, umabot din ba sa trinay mo yung nilalako ng mga, ng nanay mo noon?
Almost po, almost.
Almost. <laughs> Grabe.
<laughs> Muntik na. <laughs>
Grabe, no?
Bukod doon, R C, na-hook ka din sa pornography, no? Paano naman ikaw na simulang maengganyo rin dito?
Mm. Um, dahil nga sa brokenness, no, so talagang naghanap ako ng love outside. So nakita ko yun sa mga friends ko. Meron ako mga friends na talagang they are so into it.
Mm-mm.
So sabi ko, anong feeling?
Mm.
So doon kami sa bahay ng friend kong babae, nagre-rent kami ng mga V H S tapes pa noon dati.
Mm. Mm.
Um, doon, doon namin ginagawa. Just all girls lang naman.
Oh, walang lalaki.
Walang lalaki, all girls lang.
Kayo-kayo lang.
Uh, just for us.
Okay.
Una parang pinapanood lang namin and then eventually parang gusto na rin namin gawin. May ganong ano eh, <laughs> feeling eh.
Mm.
Mm-mm.
Naengganyo na talaga. Na-hook talaga kayo.
Naengganyo na po talaga. Even sa school, ginagawa namin, magka-cut class kami para lang manood sa bahay ng kaklase ko.
Para lang manood ng...
Mm.
Mm-mm.
Na naging addiction na rin ito.
Naging addiction po.
Oo.
Oh, and then as you were watching it, ano yung mga tumatakbo sa isip mo?
Mm.
Na parang, di ba?
Mm.
Kasi yung actual na pag-process mo dun sa napapanood mo, what was going through your mind as you were watching the videos?
Mm.
I felt something like pleasure, parang ganon.
Mm.
Parang ay, me-, medyo masaya tong gawin ah, parang ganon.
Mm.
Pero behind all those, uh, you know, scenarios, di ba?
Mm.
Talagang meron din akong ano nun eh, bad experience, di ba po?
Mm.
So I think yun yung naging takbuhan ko.
Mm. Mm.
Parang ganon po.
Mm.
Mm-mm.
Sobrang confused yung
Confused, yes.
Yeah.
buong pagkatao mo
Opo.
Kaya nga eh, confusion that lead that led to perversion,
talaga. Yes.
Yes.
no, of uh, God-given gift, no?
Yeah.
So, paano naman ikaw nakakawala rito, R C, na paano natigil yung bisyong pornography?
Um, mahirap po eh.
Mm.
Sobrang ano, hirap. Ah, pero praise God kasi um, dinala po ako sa isang, ah, it's, it's like a microfinance organization po sila. Ang initial na, ah, ang front nila is nagpapautang sila.
Mm. Mm.
Pero ah, hindi ka pwedeng umutang kapag hindi ka sumali ng mga Bible studies. So, yun ang mga techniques ng mga Christian, ano.
Pwede pala yun, ha?
Attend ka muna ng Bible study <laughs> namin.
Yes. <laughs> Yeah. So si mama ko and tita ko are part of it.
Wow.
So meron silang parang mga scholarships, mga programs for youths, ganon. So dun po ako na-involve sa organization po na yon.
Mm. Ganda. Mm. That's nice. Galing, no?
Mm-mm.
Oo. And then, yun na nga, naimbitahan ka na sa Center for Community Transformation or that microfinance organization. So, every time mag-a-attend ka, ano yung mga, ano yung nararamdaman mo?
Mm.
Kasi I'm sure ibang-iba siya dun sa mga ginagawa niyo ng mga barkada mo.
Mm-mm. Well, at first, hindi nagsisink talaga sa akin eh, ah, di ba? <laughs> Pero a- alam niyo po, ah, nung I was uh, like, bata pa lang, product na ako ng Sunday school talaga.
Wow.
And then, nung sa amin, may mga ah, Christian churches, umaattend ako. I was part of the worship team as well, pero hindi ko sinuseryoso lahat. May pogi kasi sa worship team.
Kaya ka sumasali.
Kaya ako sumasali. So, hindi ko pa talaga alam. Kasi nga dahil broken ako, hindi ko makuha attention sa loob ng family.
Mm-mm.
Naghahanap ako, gusto ko sa akin yung spotlight.
Mm.
Mm.
Parang ganon. May ganon po kung ano before.
Mm-mm-mm.
So, uh, yun, yun po yung nangyari, no? Mahirap sa una. Hindi ko naiintindihan talaga. As in, umaattend lang ako for the purpose of requirement kasi. Uh, <laughs> makautang.
Ah, para makautang. <laughs> Pero at least I'm sure may mga um, seeds na naitanim yun sa, sa puso mo din.
<laughs> Yes.
Speaking of seeds, ano, um, Sonjia, so R C, sa pag-attend mo sa Center for Community Transformation na ito, ano yung na-transform sa iyo sa panahong ito na pag-upo mo ron, pakikinig?
Mm-mm.
May nagbago bang konti?
Meron ba?
May na-transform bang konti?
May mga na...
Kahit na mahirap mag-sink in?
Mm-mm. Well, actually, hindi ko na-notice. Pero yung natatransform sa akin is yung faith ko.
Mm.
Unti-unti na. I remember one time pag uwi ko, no, galing po ako dun sa C C T.
Mm.
May sumakay na parang, hindi ko alam kung mangho-hold up siya.
Mm.
Hindi ko ginagawa yun, you know, pero nahawa ako sa mga kasama ko dun sa, sa C C T, no? So I was praying. Parang for the first time ginawa ko, in Jesus' name, in Jesus' name.
Wow.
So nagsasalita na ako ng ganon and may faith na ako, nag, na, nagbo-bloom na siya na hindi ko namamalayan.
Wow.
But of course, the, the, the vices, nandun pa din.
Siyempre naman. It's a journey kasi.
Nandun pa din.
Kumbaga may seeds of faith na
Yeah.
Mm.
na nagsimula at I'm, uh, makikita natin yan in the next episodes, paano yun na nag-grow, nag-blossom, na full-blown na talaga, di ba?
Mm. Nag-, nag-blossom.
But, um, uh, R C, no, habang mga panahon na nagda-drugs ka, you were hooked on pornography, at may, syempre, dala-dala yung mapapait na karanasan. Sa tingin mo, iniisip mo ba, Lord, nasaan ka habang pinagdadaanan ko tong mga to? Naisip mo ba yun nung, na, naitanong mo na ba yun kay Lord while you were going through or while you were in the thick of all these experiences?
Mm-hmm. Yes. Dumating sa point na talagang yun yung mga tanong ko, nasaan ka? Bakit ganito? Bakit ganyan?
And uh, to be honest, sa mga time na yon, hindi ko madama na may Diyos.
Mm.
I believe.
Mm-hmm.
I believe na may Diyos, pero hindi ko madama.
Mm-hmm.
So, what I did is I created like parang imaginary bubble na kapag ka, uh, stress ako, nasasaktan ako ng sobra, I go inside the bubble and just cry and cry and cry.
Mm.
Yun. Yun yung naging takbuhan ko. But I don't really pray a lot. Hindi, hindi po talaga.
Mm.
Kasi feeling ko walang nakikinig.
Mm.
Mm-mm-mm.
Mm-mm.
Oo, parang sometimes, no, mahirap talagang ma-imagine.
Mm. Mm.
Nasaan ka ba kasi, Lord?
Kasi invisible siya, di ba?
Yeah.
So, ang hirap naman din i-articulate sa ating bibig, sabihin, no?
Yeah.
Ano, ano ba to? Kaya, in that moment, R C, na nasabi mo nga, may nagbabago mm-hmm. sa pananalita mo, nakakapagsabi ka na ng in Jesus' name, tumatawag ka na sa Kanya.
<laughs> Yes po.
Ano yung, paano mo tinitingnan ang Panginoon sa buhay mo? Ano yung, how will you describe Him sa iyong pananaw?
Oo.
Sino siya?
Mm-mm.
Mm.
What was your view of Him?
Oo, oo.
Parang ganon, oo.
Yeah. Well, during the time, parang ano po eh, I know Him as a God na powerful, pero hindi ko pa maintindihan talaga kung paano siya mag-work in uh, in ways talaga na ano, na naririnig ko lang, mga testimonies, mga praise reports, hindi ko makita yon.
Mm. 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 <laughs>
But I know He is powerful. Na
Mm-mm.
Mm.
kapag ka nags, nagsabi ako, may makikinig or pwedeng depende sa ginagawa ko. Kapag bad ako, yeah.
Depende. <laughs>
So ano siya, parang conditional.
Yeah, yeah.
Oo.
Yon, conditional na
Oh.
Kumbaga, yeah, kasi at this point, hindi mo pa talaga siya fully na-encounter eh.
God.
No, yung kung
Hindi pa.
Yes, yes.
sino yung kabuuan ng Panginoon.
Yung relationship, nagsisimula pa lang kasi hindi pa niya kilala ng lubos.
Oo. Hindi pa sila talaga together.
Hindi pa close na close eh.
Yes.
Oo.
<laughs> Opo.
Yan.
Oo, malalaman natin paano nangyari yan, di ba? But r- right now, we wanna thank you, R C, for sharing your story. It seems na parang, oh, nakikwento niya na, but you, the depth of what happened to you and that you've gone through, it must have been so painful, but yet you're here sharing this inspiring journey with us. And sa kwento mo nga, no, nakita naman namin kung paano ang buhay mo ay puno ng R C. Okay, so R, nandyan ang rejections, ang C, nandyan ang challenges. Pero purihin natin ang Diyos dahil binago niya ang kahulugan ng R C sa buhay mo from rejections and challenges. Makikita naman natin ngayon, you're redeemed, you're complete, and kitang-kita na ang Panginoong Jesus ang nagkumpleto at nagbago sa buhay mo.
Mm.
Amen. Napakaganda ng sinabi mo na yan. Sonjia, samantala, kung pakiramdam mo ay kulang-kulang ang buhay mo o parang wasak na wasak na, huwag kang mag-alala, pwede kayong tumawag o sumangguni sa ating mga trained prayer counselors. Narito sila para alalayan kayo at ipagdasal. Ang aming hotline ay eight seven three seven zero seven hundred. Pwede rin kayong mag-chat sa amin sa Facebook Messenger ng The seven hundred Club Asia.
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Congratulations! Lalo na sa mga nagsipagtapos ngayong taon.
Tama! Congrats sa lahat ng estudyante! Saludo kami sa inyong sipag, tiyaga, at determinasyon, and you are now one step closer to achieving your dreams.
At hindi lang mga estudyante ang nararapat nating batiin. Congratulations din sa mga kabataang nagtapos mula sa ating dalawang taong feeding program sa Aita Children's Home sa Castillejos, Zambales. Sa ilalim ng Operation Blessings Bless a Child Feeding Program, naging instrumento tayo ng pagbabago sa komunidad ng Aita. Sa loob ng dalawang taon, nabigyan natin sila ng masustansyang pagkain na hindi lang nagpatibay sa kanilang katawan, kundi nagbigay din sa kanila ng lakas para patuloy na mangarap at magtagumpay sa buhay.
Binigyan din natin sila ng mga gamit sa paaralan, mga notebook at uniforme para mas makatulong sa kanilang pag-aaral. At syempre, nagsagawa rin tayo ng regular medical checkups para masiguradong maayos ang kanilang kalusugan.
At sa mga magulang naman, nagsagawa tayo ng mga workshops kung saan natutunan nila ang tamang pag-aalaga ng anak, wastong nutrisyon, emergency response at mga programang pangkabuhayan na makatulong sa kanilang pamilya.
Seeing children thrive and families grow stronger, that has been our greatest reward. At dahil sa inyong kabutihang loob, our faithful partners, naging posible ito. You sparked a change that will impact generations. Kaya naman, congratulations din sa inyo dahil bahagi kayo ng kanilang kwento at katuwang sa pagtupad ng kanilang mga pangarap.
Yan, pero marami pang katulad nila ang pwede nating matulungan. Be a C B N Asia partner today. Part of your giving supports our humanitarian arm, Operation Blessing.
To donate, call eight seven three seven, zero seven hundred or scan the Q R code on your screen. Pwedeng via ShopeePay, GCash, Maya, or B D O Pay app. May God richly reward your generosity.
Samantala, relate ka ba sa kwento ni R C kanina? Pakiramdam mo, puro ba R C rin ang buhay mo? Puro rejections and challenges. Alam niyo po, kapatid, Pwede po kayong lumapit sa Diyos because Jesus can turn your R C into a new meaning, redeemed and complete. Sabi nga sa Ephesians chapter one verses seven to eight, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of God's grace that He lavished on us with all wisdom and understanding.
Thank you, Lord, for redeeming and completing us. At dito po nagtatapos ang ating maikling kwentuhan.
Stories of hope, faith, and love. Help us create more inspiring shows like this. Be a C B N Asia partner now. Scan the Q R code, call the number on your screen, or send us a message via Facebook Messenger of the seven hundred Club Asia. God bless you more and more.
Anong gagawin ni R C ngayong tumambad na ang pangangalo niya ng partner at ng kanyang close relative? Malalaman natin yan sa pagpapatuloy ng kanyang kwento sa linggong ito.